Pumalo sa higit two point six million kilograms sa mga nakolektang basura sa paglulunsad ng Kalinga at Inisyatiba para sa Malinis na Bayan o Kalinisan Program ng gobyerno na isinagawa sa higit siyam na libong barangay. Batay din sa National Status Report ng Department of the Interior and Local Government, nasa five hundred eighty thousand na individual ang nakiisa sa cleanup drive mula sa iba't ibang rehiyon, kabilang ang National Capital Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Soccsksargen. Sinabi ni D I L G Secretary Benhur Abalos na magsasagawa sila ng quarterly recognition sa mga lokal na pamahalaan na magpapatupad ng Kalinisan Program na kabilang sa mga inisyatibo ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Hinimok naman ng kalihim ang mga lokal na pamahalaan na magpasa ng, o magpasa ng ordinansa na magpapataw ng community service sa mga individual na mahuling nagkakalat o hindi nagtatapon ng basura sa hindi tamang lugar.